Kapatid ng atis. Ayan siya. Tapos balatan mo lang yung buto niya. Thank you.
Yo, mga kabagis. Yun nga pala, kukuha nga pala tayo ngayon ng anunas. Anunang ata ang Tagalog nito. Ito yung parang ano, parang atis. O sadyang kapatid ng atis na parang guyabano. Yan yung puno niya, oh. Matataas din yan eh, lalo-lalo na sa bundok. Yan, guys. Manood lang po tayo hanggang dulo. Panoorin naman natin yung ano, yung isda natin. Salamat.
Hindi pa.
Ay!
Ay!
Kaso, kuwan mo pala siya. Sira. Kaya pala.
Ayun,
sira ang hinog.
Ayun, yung dalawa, yun ang hinog.
Asan?
Ayun.
Oo, oh, nangati eh. Naman namin.
Oh, kuhang dalawa. Yun.
Ala, dito man ko niya.
Ayun.
May sira na nga siya, oh. Diba? Oh, anunas ang tawag dito. Yung parang kapatid ng ano, kapatid ng Atis.
atis.
Yun siya, oh. Kaso masyado nang hinog yung iba. Bulok na to eh, yung iba.
Tigas.
Oh.
Oo nga.
Uod siya.
Ito isa.
Ito yung isa. Pwede pa to. Ayan.
Yun.
Oh. Ito yung kapatid ng atis. Parang kwan din siya.
Natin. Tapos may buto. Parang atis din. Actually, para siyang mas maano eh. Ang lasa niya parang matamis na, yung parang exotic na lasa na hindi ko ba ano ma-distinguish yung lasa. Pero masarap siya. Masarap talaga siya. Kakainin mo lahat yan. Kapatid ng atis. Ayan siya. Tapos balatan mo lang yung buto niya.
Miss.
Thank you.